Bongbong Marcos, umaasa pa rin sa endorsement ni Pangulong Duterte. Nananatiling umaasa si Presidential Bet Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng UniTeam na i-endorso siya ni Pangulong Duterte bilang kahalili niya halos isang buwan bago ang pambansang halalan sa May 9, 2022. Alam mo naman si Presidente, he keeps us on our toes so. I hope so, ani Marcos sa isang ambush interview nitong Martes, March 29. Sa pag-uulat, wala pang inendorso si Duterte sa presidential candidate. Gayunpaman, opisyal na inendorso ng Partido Demokratiko Pilipinas Lakas ng Bayan Kuzi Wing na pinamumunuan ni Duterte, si Marcos bilang kandidato sa pagkapangulo. Isang araw lang bago ang Zamboanga sortie ni Marcos, nagsagawa ng Grand Rally ang UniTeam sa Sultan Kudarat noong March 28, kaarawan ni Pangulong Duterte. Sa Grand Rally sa Sultan Kudarat na, nagbid si Marcos sa mga tao na batiin ang Pangulo ng isang maligayang kaarawan. Sinabi rin niya sa mga lokal ang tungkol sa alyansa ng pamilya sa pagitan ng mga Marcos at Duterte, isang alyansa aniya na pinakamahusay na kinakatawan ng kanyang kampanya sa pagkapangulo kasama ang kanyang running mate na si Mayor Sara Duterte. Samantala, napabalitang ang Pangulo mismo ang dadalo sa rally ng UniTeam na nakatakdang gawin sa Davao de Oro sa Miyerkules, March 30. Billy Crawford, si Isko ang manok sa pagkapangulo. Gusto ko ng pagbabago hindi lang sa salita, pati na rin sa gawa. Nagpahayag ng pagsuporta ang dating Kapamilya star at ngayon ay Lunch Out Loud host na si Billy Crawford ng pagsuporta kay presidential candidate at Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso. Batay sa isang video na ibinahagi ng isang media company, makikitang inilalahad ni Crawford ang dahilan kung bakit si Isko ang manok sa darating na halalan. Aniya, crucial daw at hindi magiging madali ang magiging trabaho ng mga susunod na lider ng bansa lalo't paahon na tayo sa pandemya. Marami raw ang nangangarap at nangangako, subalit para sa TV host, isang lider ang mangingibabaw sa kanyang balota. Gusto ko ng pagbabago, hindi lang sa salita, pati na rin gawa, saad nito. Kailangan natin ng simpleng gobyerno para sa ikauunlad ng bawat Pilipino. Kailangan natin ng lider na kayang humarap sa anumang pagsubok. Lider na kayang punan ang mga pangangailangan ng mahihirap, aniya pa.
Palagay daw ni Billy, si Isko ang leader na magpapahalaga sa edukasyon at kayang ipaglaban ang bansa. Kaya ako, sa darating na Mayo, masasabi ko, Isko ako, ani Billy. Parehong nagsimula sa That's Entertainment, sina Isko at Billy, ng yumaong TV host na si German Moreno o Kuya Germs. Ang mga celebrity na nagpakita pa ng pagsuporta kay Isko ay sina Vivian Velez at Mocha Uson. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ibahagi lamang ang inyong opinyon. Para sa iba pang latest trending topics na kwento, please pakipindot naman ang subscribe at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat.